Welcome back mga Ka-Aldub. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mister Destiny. At umaayon na naman po sa atin ang panahon mga Ka-Aldub. Nakakatuwa naman po ang mga nagiging komento po sa social media, kaya lang nababash po si Alden. Sinasabi po kasi ng iba na pinapaasa na naman po ni Alden Richards ang ALDUB Nation. Hindi na naman niya binasag, kumbaga nagsalita na siya, hindi niya pa raw po tinuloy. May mga bagay-bagay po kasi mga Ka-Aldub na alam ni Alden, di po ba? E tadhana naman po talaga ang magsasabi kung kailan nga po talaga nararapat. Di po ba? Siyempre, AlDub tayo eh, masaya po tayo sa mga nakikita natin. Hindi ko pinopromote tong pelikula ni Alden para lang po makakuha ng simpatya. Kasi yung iba sinasabi nako, ginagamit lang yan ni Alden kasi para manood nga daw ang ALDUB Nation, para kumita daw po sila ni Julia Montes at syempre ng G M A Network. May mga pananaw po tayo, may kanya-kanya po tayong opinion. Nasa inyo po yan kung panonoodin nyo o hindi. Update lang naman po yung binabato ko rito. Maraming nagsasabi nako, gawa-gawa lang yan ni ano, Alden Richards para makuha niya yung atensyon. Ganyan naman yan pag may pelikula, ganyan naman yan kapag may teleserye. Alam nyo, <laughs> hindi nawawala yung mga ganyang issue. <clears throat> Hindi po nawawala yung mga ganyan kapag ka <coughs> nababanggit si Menggay. Guilty po sila. Sinasabi nila na, ba't laging sinasama si Menggay? Eh wala naman siyang koneksyon kay Alden Richards. Kayo talaga mga AlDub. Okay lang naman po yun. Sabi ko nga po sa inyo, pag tayo, guilty sila eh. Pag sila okay lang. Pag sila nagtitrending, nagba-viral, normal lang po yun kasi nasa kanila nga yun ng social media eh. Kumbaga, pag gusto naman po natin, nagagawa po natin. Pero ngayon, hawak po nila eh. Kumbaga, syempre lahat nakapokus kay Menggay. Sobrang ganda ni Menggay. Kitang-kita nyo yung aura niya. At ikukumpara nyo naman po sa aura ni Alden Richards. Di po ba? Sinasabi ko lang po ito para po sa kaalaman ng lahat. Masaya po tayo na kahit may mga ganyang interview, hindi tayo masyado nasasaktan. Di po ba? Yung salitang single, normal lang yan. Baka na naman may mag-react, di po ba? Kahit saan naman po kapag ka may mga interview si Alden, lalo na nga po sa G M A Kapuso, at pag-uusapan yung love life, yan lang naman po yung sagot niya. At least hindi nagbabago. At least normal lang, di po ba? Na wala bang bago, di po ba? Pagka sinabi ni Alden, eh, twenty eighteen, twenty nineteen, naririnig na po natin yung salitang yan. Anong taon na? twenty twenty-three na. At papasok na nga po ang twenty twenty-four na kung saan talagang inaasahan na na may magkakaalaman na. Di po ba? I-remind ko lang po sa inyo, may kanya-kanya po tayong opinion.
May kanya-kanya po tayong desisyon. Depende na lang po ito sa mga taong dadaan at bibisita sa channel ko na magre-react. Well, hanggang dito na lang po yung updates natin, ha. Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at mga sariwang update, abay tumutok lang po kayo sa channel ni Mister Destiny. Dito naman po sa channel ni Mister Destiny, updated na updated po tayo. Mapa kay Mengan, Menggay man, kay Alden, eh, tutok lang po kayo. Kaya kung bago lang po kayo sa channel na to at isa kang true-blooded ALDubnation na nagmamahal po kila Menggay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin sa mga mami, sa mga titas at sa mga senyor. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.